Mag-umpisa na kami. Maghahakot. Maghahakot. Umpisa na naman paghakot. Umpisa na naman paghakot ng palay. Ayan na. Dito may pabagsak, Mar. Yun. Oo nga. Ano? No. Nahulog ka na dyan. <laughs> Ano? <laughs> Dahan-dahan. Papunta na nga dito. Ha? Oo, dito na.
Talaga yan. Maputik doon.
Kukunti lang tayo eh.
Ako kay kahapon, hirap kami kahapon ng putik.
Tsaka lumalim pati yan.
Ha? Hindi. Oh, hindi, nagkatubig naman nagulan. Hindi daw napalabas ng tubig yan.
Ano pati? Ano pati yan? Talagang
Pre, magkano ako?
Pag dyan, yung dadalhin dito ng iba, 15. Sa labas, 30. Unahin daw muna yung 15 kaban. Sa labas.
Sa labas.
Akin si kabasan yun.
Sa labas.
Ang pa nila, pa iuna na rin sa Batangas yun.
Ah.
Iuna na lang.
Tapos yung iba, dito dadalhin iba, sa kubo.
Sa amin.
Tapos sinunang.
Ha?
Mga ilan ka ba kaya yun?
Nakalabing-anim na.
100 kaban?
20.
Ah, 20.
Hanggang
Lumugas pala kahapon eh.
Ah, 20 hanggang 25. Oo.
16 na kaban.
Alin ito?
Eh, sobra pa rin.
Dito kanina,
Ito.
Dahil pa rin sa sobra.
tinaas niya na. Kaya naman tumulog.
Sa kanila, kila kay Peter.
Kaya pa yun. Kaya ako na. Tinaas niya na eh.
Ayun na. Palapit na.
Sino yan? Si Rian? Masam...
Yun, di makasot din sa tupitan na nagkakabas.
So, saan nagagapas?
Ginagabas yung alaga niya. Alaga niya.
Kanino?
Dati lang.
Sa may ganito? Itating ko muna yan. Oh, no, pagkapas na pa rin. Nauna pa doon sa bakasan.
Ginawa na kasi yun.
Ay, ginagapas mo kay La Kuya Boy?
Sige boy, dito si Ren.
Oo.
Di ba tira siya bukas?
Lilipat naman kay Lisa mga pag magatapos ngayon. Harvester na yan, itong harvester.
Ayan.
Kausap na kahapon yung asawa niya, ano, Teresa. Dad.
Kausap na sa Ate Lisa, nung 60 na.
Ha?
Kausap na Ate Lisa, 60 na.
Alin?
Sabi niya.
Magkano ba dati yun? 2.5.
50 nga lang binigay sa akin. Sabi ko, Lisa.
Puta, ang lalim noon!
Sabi ko, Ate Lisa, 60 na.
Oo.
Ang layo noon!
Ayan na.
Bakit ako natanggap dito? Ay, ba lang 60 lang yung sinalagdag eh.
Hindi, pati ang layo noon.
Oo.
Tulong yun, layo na noon. Sabi, yan, ano yan, ha?
Buti ang baksak lang nakita ang baksak.
Naparit yan.
Malapit lang. Tapos, ay, malayo na uli.
Puta ko nagkakapon.
Sabi ko, 60 na, Lisa, nagpapasok eh. Hindi mo malapit na bagsakan. Kaya layo yung Tapos ito, pinapagtap. Kaya rin nakaraan, pumayag kami. Wala ko, wala ko, wala na, sa teacher. Pati yan, sa bahay. Ang bakit, sabi ko, oh, nakaraan. Yung nakadala niya, no. Hindi namin ako din, hindi namin eh. Tapos binigyan ko.
Yan, magbabagsak na oh. Yan.
Sabi ko,
Yan na!
hindi namin na,
Yan na! Kaya mo, kulang na naman sa kanila yan. Kanila yan. Hawakan mo nga. Video mo dito. Ang gaan pala niyan.
Ha?
Gaan pala niyan.
Sa ngayon.
Yan na, yan na. Yan na si Daw. Yan. Bakbakan na. Umpisahan na to. Ayan.